Anniversary po namin bukas eh. Oh, ere 1,000. Ere, totoo ang regalo ko sa'yo. Ayo! <laughs> Talaga, pinaghirapan natin yan. Regaluhan ka namin. Oh. Gusto mo?
Ayaw.
Ngayong araw mga kamorge, June 28 ngayon. June 29 bukas, anniversary po namin ni Denise, ng asawa ko. First wedding anniversary. Medyo makirot pa yung mga sugat ko dahil sa pagka-aksidente, pero ipupush natin na mabilan siya ngayon ng iPhone. Matagal ko nang pangarap na bilan yung asawa ko ng ganitong klase ng cellphone kasi nga wala naman talaga ako na ibibigay sa kanya na kahit ano. Kaya kinuntsaba ko yung mga kapatid niya, si Aya at si Yan Yan. Talagang naghanap kami kung ano yung compatible para sa kanya na iPhone. Kahit na sabihin mang hindi yung pinakamodelo ang mabili natin, hindi naman masyadong late. <laughs> Alam niyo na kung ano yun. At ayun nga, gumagayak lang sila. Ako nakagayak na ako. Ako medyo iika-ika pa ako dito. At magko-commute lang kami kasi hindi ko kaya magmotor talaga. At mamaya isusurprise natin siya na ibibigay natin yung iPhone sa kanya. At ayun, sana panoorin nyo ng buo yung gagawin natin vlog ko na to. Ang gagawin natin, papupuntahin ko kayo sa supermarket habang bibiling ko yung cellphone.
Ikaw lang.
Oo, ako lang. Sige, kaya ko yun. Tapos may bibiling ka kamong ano rin kunwari. Pang makeup mo, pang mukha, ganun-ganun. Ano?
Aayain ko siya.
Oo, ay, ano.
Sa Watson. May Watson ba?
Basta kahit na basta supermarket, basta ganun, kahit sa, basta ayain mo siya, ano. Ganun gagawin natin para makabili ko. Ano? Nandito na ako sa Robinson. Ayun sila, papunta sila supermarket na yun. Sa Emilia. Ayun, papunta pa ko rin. <laughs> Saan gabi? Tara, tara, tara. Ganun rin gagawin natin ah. Malamang yan naka-paper bag kapag ka binili natin, di ba? Kukunin mo yung cellphone, ilalagay ko dito sa may likod ko. Tapos iaabot ko doon kay Yan Yan. Lalagay niya doon sa may eco bag niya. Ano? Sama rin pala yung kapatid niya. Alright. Okay. Oh my God, nandito na kami sa ano, Beyond the Box. Kinakabahan ako. Ngayon lang ako bibili ng cellphone.
Magkano ang ano sa cash? Sa cash price, nasa 2,900. Fix na yun, wala na talaga. First time ko bumili ng cellphone, kinakabahan ako. At yun. <laughs> Nakabili na tayo ng iPhone para sa aking mahal na asawa. Alright. At ayun, sana masaya ka sa regalo ko sa'yo. Happy first wedding anniversary sa'yo. At ayun, sana magtagal pa yung pagsasama natin. Alright. Mama, tara na, tara na. Hindi ako makalakad. Sige na. Hindi ako makasisiyahan yan.
Ano?
Bayaran.
Iniwan namin yung pinag-grocery namin.
Ano? Kunin nyo na.
Kunin ko na.
Oo, kunin mo na. Kaya nyo, dito na lang. Para may kasama. Sige na.
Kumain na kami ni Yaya.
Oo, sige, okay lang. Yan. Nabili ko na.
Alright! Ha? Ito na, lagay mo dyan. Huwag mo papakita yun. Ha? Huwag mo papakita. Alright! O, di ba galing ko umarte? Pero masakit talaga. Masakit. Woo!
Dagat.
Di ba, anniversary natin bukas? Oh, halika rin. Bukas. Regaluhan kita.
Kunyari.
Totoo!
Ah.
Oh. Hindi, first wedding anniversary po namin bukas eh. Oh, ere 1,000. <laughs>
Oh, thank you.
Hindi. Totoo.
Pang-grocery ko to.
Ha? Ere, totoo ang regalo ko sa'yo.
Pang-grocery ko. Huh? Bakit? Ayoko.
Ano, bakit ayaw mo?
Wala.
Cellphone yan.
Ba't hindi na lang ikaw bumili?
Eh, ayoko, sa'yo yan.
Ayoko.
Oh, bakit?
Mas oo.
Sa'yo yan. Sa'yo. <laughs> Sa'yo yan. Oh, bakit?
Oo.
Oh, buksan mo na.
Hindi. Mas kailangan.
Eh, sa'yo yan. <laughs>
Ayoko.
Sa'yo nga yan. Oh, buksan mo na.
Bakit? Bukas na eh.
Eh, titingnan mo nga. Oh. <laughs>
Bakit?
Oh, tingnan mo. Buksan mo.
Hindi na ba tayo? Bakit mas... <laughs>
<laughs> Ano talaga, pinaghirapan natin yan. Regaluhan ka namin. Oh. Buksan mo. Oh.
Ayaw.
Eh, long rest mo. Oh. <laughs>
Oh. Sa'yo na to, akin na yung long mo.
Talaga. Hindi, sa'yo yan. Sa'yo yan.
Ayoko.
<laughs>
Huwag ka mahihiga ng nakahawak mo
Oo.
Oo.
yan, ha?
Alam niyo mga kamorge, kung mayroon mang pinakamasarap na regaluhan o bigyan ng isang bagay, si Denise yun o yung asawa ko. Kanina sabi niya ayaw niya, di ba? Pero hindi dahil sa ayaw niya yung ibinigay sa kanya. Dahil ang isipan niya, mas kailangan pa yun ng iba o ng mahal niya sa buhay. Na talagang mas iniisip niya yung kapakanan ng iba kaysa sa sarili niyang kapakanan. Kaya yung regalo namin sa'yo na yan, Han, deserve mo yan. Sobra-sobra ang ginagawa mo sa aming pag-aalaga, hindi lang sa akin na asawa mo, kundi sa buong sambahayan mo. Isang napakaliit na bagay lang yan.
na maaari naming maibigay sa iyo. Huwag kang mag-alala, Han. Marami pa tayong panahon na pagsasamahan. Marami pa akong pangarap na ibigay sa iyo. Marami pa rin akong pangarap sa pamilya mo. Happy anniversary sa ating dalawa. Simula pa lang ito ng mga pangarap ko na gusto kong magawa sa iyo at sa pamilya mo.